Magandang uh, tanghali guys. At ayun, uh, eleven na po ng uh, tanghali dito sa atin sa Pinas, no? Panibagong upload na naman tayo. So nakapagsakay tayo dito guys sa may uh, Mercury. At uh, Mercury po ito mga kaidol, no? Antay-antay lang po natin yung ating uh, maging na ating uh, pasahero pabalik, dalandanan na mga kaidol, no? Papakita ko sa inyo guys yung ibabayad nito, no? Kasi ako hindi namimili ng uh, pasahero. Sabi nila guys ay uh, napakakuripot daw ng uh, pasahero ko na to. Pero uh, titingnan natin guys kung magkano ba o gaano ka kuripot ang uh, pasahero ko na to. Kasi pagka service ay uh, iba yung ano, iba yung uh, bayad ng mga kaidol, no? Abang-abang lang po tayo. Ay. Siyempre guys, sa ano, sa abala or uh, tagal ng uh, ano, maiintindihan dapat niya yan. Ito ay ano guys, marami itong ari-arian, maraming lupa sa may dalandanan. May paupahan ito. At uh, yung kanyang asawa guys ay uh, seaman. Seaman yung kanyang asawa. So antayin natin para sa serbisyong uh, pamamasada mga kaidol, no? Ayan, update ko na lang kayo guys ha, maya-maya ha. So guys, uh, malapit na yung uh, pasahero natin, nakikita ko na siya. Pero sulit ang uh, tagal niya nila guys, sulit ang tagal niya talaga. Bumili. Ayan, makikita nyo yan dyan guys, nakapit na pasahero. Medyo may edad na ito guys, pero may itsura pa itong aking uh, service na to. Ang uh, kanyang asawa ay uh, uh, may, may sakit din. Yun ang uh, binibila niya ng uh, gamot. Pero maraming uh, pera ito guys. Paglabas niya, ibababa na natin.
Ayan guys, palabas na siya. Kuha na natin siya.
Ay, salamat po.
Dahil pinamili ah.
Eh, bumili na ako eh, kasi kailangan eh.
Uh,
Sa gamot eh. Kailangan ng bumili eh.
ano ang probinsya mo, ate?
Bulacan.
Bulacan, umuwi ka pagka undas.
Saan?
Umuwi ka pag undas. Undas ba yon? Undas?
Undas, umuwi ako sa Obando.
Ah,
Pag Undas, Obando lang.
lapit lang pala kayo. Diyan lang kayo sa Obando.
Sa Obando lang ako, malapit lang.
Ah.
Gamot lang, walong libo na eh. <laughs>
<laughs> Pang ilang buwan yan? Pang ah, dalawang buwan.
Dalawang buwan.
Tagal ano?
Eh, binili ko na para sigurado.
Oo. Para may naka-ready, naka-ready na lagi.
Para pag wala kang pera eh, nakaready na.
Eh ako hindi obrang buwan, pang ano lang, pang araw-araw lang.
Oo nga, eh. Humingi kasi ako sa ano, humingi ako ng anak ko sa asawa niya. Papa niya.
May may lupa pa kayo sa Esteban Kaliwa, yung pinaupahan, yung
Oo, yung ano, yung parkingan, sa anak ko yun.
parking area sa anak mo yon?
Oo, yung parkingan, sa anak ko yun.
Ah. Ah.
Kanila yun. Si kuya lang nagmamano no. Eh, ayaw naman magpagawa ng bahay, sa ibang lugar magpapagawa bahay.
Ah.
Dito ba? Yan sa loob dyan? Ano bang hasmin?
Opo, dito na po.
eighty, dalawa kayo.
Guys, nakapaghatid tayo ng uh, Tagalag, no? At uh, eighty pesos ang uh, ibinayad ng ating uh, uh, pasahero. So ngayon guys, mayroon tayong ano, uh, bibigyan ng uh, pagkain. Hahanap muna ako ng uh, mabibili ng pagkain dito. Ano sana guys, yung tuknining, no? Para makakita tayo ng uh, tuknining dito. Ay, may pagkain doon guys. Tayo ng ano, itlog pugo. Daming uh, mga pagpipilian dito mga kaidol. Ayan. Barbecue meron. Ayan, mga kaidol. Dito ito mga kaidol sa may uh, Tagalag, no? Bibili tayo ng ano. twenty pesos nga natin yung ano, yung pugo. twenty po yan ganyan.
Opo.
Ayan guys, oh, dami paninda.
Ito po. Pasawsawan tayo.
Tamis ang hang po, pakilagay na lang.
Ang init pa sauce namin.
<laughs> Bablog po ako.
Sige po.
Oo. Ayan guys, oh. At uh, nakabili tayo ng ano, itlog pugo, ibibigay natin to. Update ko na lang kayo guys. Ayun na, tara na mga kaidol. Pasyal-pasyal ah. Sana makita natin yung ano kanina na daanan ko na ano, mama.
So yung eighty pesos natin na mga kaidol, binawasan natin ng twenty pesos para makatulong naman tayo, no? Baka hindi pa siya nag-ano na nananghalian na ito pang ano, pang ano ng gutom kahit pa paano ay uh, matikman niya itong ano pagkain natin. Ito ko lang yung banda guys nakita. Ayun, ayun. Migo, may dala ako sa'yo. May dala ako sa'yo.
Ha?
Oh. Binili ko yan para sa'yo yan.
Ito.
Kainin mo na.
Ha?
Kainin mo.
Sa akin?
Oo, para sa'yo. Ito, ito tubig oh.
Eh, yung pera.
Ha?
Pera bukas na.
Di, libre ko lang sa'yo yan.
Ha?
Libre ka, bibili ko lang yan eh.
Hindi na sila bigay.
Oh, ako, nag, nagba-vlog kasi ako, vlogger ako.
Di bukas lang kayo bibigyan.
Ah, oo, bigay ko lang yan.
O, sige, salamat po. Ako na babala sa inyo.
Oo. Oh, ayan.
Baka mamaya may utang, may utang pa, ha?
Hindi, binili ka, bibili ko lang yan. Nakapaghatid kasi ko dyan. Ah, sabi ko nakita kita naglalakad dyan. Bibigyan ka ko kita ng makakain. Ito tubig oh. Malamig pa yan.
Tama na, na, na.
Okay na yan. Oh, sige.
Okay na ito.
Ingat yan ha. Oh.
Sigurado to.
Oh, sigurado yan. Oh, binili ko yan dyan.
O, andiyan kayo, ha?
Oh.
Sigurado, ha?
Oh, sige, okay na ha.
Dapat kayo nakasama dun, eh.
Ah, upo ka muna doon para makapagkain doon. Oh, upo ka doon. Hmm, nakita kasi kita kanina.
Dapat kayo kasama natin, eh.
Oo. Kaya alis na ako, kaibigan na. So yan guys, at uh, binigyan na natin. At uh, tayo ay uh, aalis na upang uh, mamasada muli. Tara na. So okay, ah uh, uh, go mga idol, uh, alis na tayo. No? Ito nga po pala guys, ang inyong uh, vlogger na si Dong Vlogs. Kahit saan nakakarating, basta Valenzuela ang uh, nasasakupan, minsan nakakarating ng Obando, Bulacan guys, no? Pinakamalayo natin guys ay Obando, Bulacan. Pero pagka umuwi kami ng uh, Nueva Ecija, dumadaan kami dyan sa may uh, San Miguel, no? Kasi ang uh, lugar ng aking uh, misis sa may San Antonio, Nueva Ecija. Dito guys, bawal tayong uh, kumuha ng uh, pasahero kasi hindi natin nasasakupan itong uh, lugar na to. Pagka nakakuha tayo ng uh, pasahero dito, pagka nakita tayo at uh, inireklamo, ay tayo ay uh, masususpindi guys, no? Sayang ang uh, ilang araw kung tayo ay uh, masususpindi lang. Kaya ugaliin po natin na tayong mga taga D T C Toda or Istoda ay uh, bawal kaming magsakay. So yan na guys, nakita nyo may pumapara. Hindi po natin na kinuha para po sa ating uh, kapakanan na talagang paninindigan na hindi po tayo pwedeng uh, kumuha ng uh, pasahero guys, no?
Maliban na nga lang guys kung gabing-gabi na at uh, wala na talaga nga dumadaan dito mga motorista or uh, tricycle, pwede po natin uh, kuhanin guys, no? Ayan, at uh, panibagong uh, vlog na naman tayo mga idol. Yung halagang uh, twenty pesos na ibinigay natin sa Itatang ay uh, tiyak na siya naman siya guys. Kinain niya. Gulat pa nga siya guys eh. Sa akin ba to ega? Ayan, kita nyo naman. So magbablog tayo guys from uh, Tagalag, no? Nag-vlog tayo kanina guys sa uh, may mabolo na. Kasi inaayos natin yung mga cellphone ko kanina. Hindi ko maayos-ayos kasi tumatakbo. So ngayon naayos na natin. Dire-diretso na ito hanggang ano, hanggang terminal guys, no? Sana makakuha ng uh, pasahero, no? At uh, ayun, ang uh, eighty pesos na pamasahe, binawasan lang naman natin ang uh, twenty pesos. Kaya naging sixty pesos na lang, no? Makikitang natatanaw sa iyong lulungawan. Pinoy ang Music Power. Hindi nyo guys na itatanong na uh, nung ako ay uh, estudyante pa lang, hilig kong kumanta talaga mga kaidol, no? Kaya lang yung kanta ay uh, walang hilig sa akin. Dahil uh, hindi ko napiperfect lahat ng uh, kanta. Puro simula lang ako guys. Pero kung mag-aaral siguro ko guys ng kanta, malamang ang inyong host ay uh, maging singer din, no? Kaya good vibes lang tayo mga kaidol, no? Kalimutan ang uh, problema. Laging uh, maging uh, masaya at uh, iwanan ang uh, problema. Kahit na uh, may problema, tuloy-tuloy lang ang buhay. Tuloy-tuloy lang ang hamon, no? Mega mega love shout out, Ma'am Bagyo Place D. Ayan. Mega mega love shout out, Janet T V Vlog. Mega mega love shout out, Manoy Impoy Uragon T V na taga Siruma, may alagang agila. Uh, si Bagwis noong una at uh, ngayon ay si, sino bang pangalan, no?
Atibis o Lawiswis. Ayan mga kaidol, no? Ah, panoorin nyo yung mga vlog ni ano ni Manoy Empoy Uragon T V. Taga sa amin yan, taga Bicol yan, taga si Roma. Ako naman guys, ay uh, taga Bicol din ako, pero uh, dito na ako sa Valenzuela ngayon naninirahan. So ayan guys, at uh, ang ating vlog guys ay uh, motorcycle vlog at uh, good vibes lamang po tayo, no? Sayang nga tayo ako guys sa ano, sa kwento ko sa inyo, no. Kanina tanghali ay uh, nangangati yung ano ko, kamay ko. So yung fifty pesos itinaya ko sa Easy to. At ang uh, numero nga tinaya ko guys ay dating uh, body number ng aking uh, tricycle na ibininta ko. Ang numero nung guys ay two zero eight, no? So pang alas dos tumaya tayo, two zero eight. Sayang na sayang talaga guys. Yung fifty pesos kong taya, nakatudo yung uh, forty pesos street. Ang laki sana yung guys. Bali thirty-two thousand, di ba? Tama ba? Isang uh, vending street, sixteen thousand. Isang sampung street, eight mil. Isang sampung street, eight mil. Maliwanag na thirty-two thousand sana ang uh, naging uh, pera ko kaninang uh, tanghali. two P M result na Easy to Draw Load. Kaya lang guys, ito yung uh, masakit, no? Ang uh, lumabas ay uh, twenty-one eight. Sayang na sayang talaga. Pero okay lang at go lang at tuloy-tuloy lang. Hindi talaga para sa akin ang uh, pera na yun, no? At uh, ako guys, hindi naman ako mananaya, no? Hindi naman ako palaging uh, tumataya. Naisipan ko lang kaninang uh, tumaya talaga na ibalik ang number na twenty saka. Pero ngayon guys, hindi na ako tumaya. Kung uh, lumabas man siya, malaking uh, hinayang ko talaga, no? Pero mamayang gabi, pagka kumita tayo, ay uh, tatayaan ko mamayang gabi yung twenty saka eight. Ay guys, at uh, pasolo road na tayo. Pahaba ng uh, pasolo road. Ayan, at uh, tuloy-tuloy na po tayo.
Ito po yung aking uh, trabaho guys. Pagka wala ako sa barbershop ko, ay uh, namamasada po ako ng uh, tricycle para sa uh, pamilya. Ayun guys, uh, katulad yan, uh, may uh, pasahero. Tayo. Malita guys. Pero kung yung wala yung malita, pwede natin siyang kunin. Pagka nandyan siya, ay uh, ibigay natin sa kanila, no? Para sa kapakanan ng uh, samahan. May kanya-kanya kaming ano guys, ruta. Hindi natin inabutan yung guys, no? Pasahero sana. Nakuha ni Boss Rapi. Okay lang. Ayan. Okay, malapit na tayo sa pinaka-main uh, terminal guys. Ayun. Kailangan laging uh, maingat sa pagmamaniho, lalo-lalo na sa mga estribong lugar, yung uh, pakros na daan. Kailangan bawat ano mo ng uh, sinilyador or uh, gasolinyador ay uh, sigurado mga ka-idol, no? Para hindi makaabala or uh, makadisgrasya. Pasok na tayo sa pinaka-main uh, terminal, mga ka-idol, no? Baka nandiyan na si Ma'am Rose.
Salamat sa mga nagpo-full watch sa aking uh, vlog. Thank you, thank you very much po sa inyo. Mabuhay po kayo. At uh, maraming maraming salamat sa mga silent uh, viewer ko. Ayun guys, hindi ko ma'am guys. Sige tayo dyan. Naiwan ko yung listahan ko na. Sabihin mo na lang, ma'am, kung kay na dyan. Tapos na ba po na lang? Siguraduhin ko po. Ako papunta ko na lang. Oh, sige. Kahit mamayang gabi, no? Hiramin na rin tuloy yung sir kasi magpaparehistro daw. Sa Lipato nila.
Pwede naman kung ibigay ko yung motor, kukunin niya ang rehistro.
Babalik din daw kaagad.
Palitan niya ng iba. Hindi naman pangalan niya din yun eh. Kung kukunin niya rehistro, wag na muna mag
Sige po, sabihan ko na lang. Ano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. Uh, maraming maraming salamat. Uh, bye-bye.